Ang pansit, ito na ang ingredients. Carrot. Ilagay ko na yung buto kasi mahilig ako sa buto-buto. Paminta. Ayan guys, ayan guys, luto na ang aming pansit. Ang ating handa, konti lang. Happy birthday to me.
Happy birthday to me.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mary.
Ito na. Ayan, thank you. Ayan, lagay ko naman yun sa ibabaw yung sibuyas. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan guys, ang sibuyas. Ilagay sa ibabaw. Ayan. Ayan guys, ang luto na. Oh. Hindi na kayo, kain na. Oh, may konting handa ako. Oh. May konting saluhan na kaming dalawa. <laughs> Kaming dalawa lang. Ayan. Hindi naman kumakain ng Arabic ng ganito. Ayan ang handa namin. Ano, happy birthday to you.
Happy birthday, Mary.
<laughs> Yan ang handa namin guys. Ito lang ang aming handa. Dadalawa naman kami kakain.
Happy birthday, Mary.
Ayan. Gumawa naman kami ng cake.
Allah karibale.
Ayan. May adobo.
በቃ ተናደድ ነንደርናን አላ እነይ በሰር ሰረቅ ሜታነን አወጣናያን በሰሬ ውለም።
Hindi ko akalain na bigyan mo ng halaga ang tulad ko. Lagi kong tanong sa sarili ko, bakit ako ang siyang minahal mo? Salamat at ako'y inibig mo. Binuhay mo ang puso kong manhid. Kung ito Isang panaginip lang. Ayaw ko na sanang gumising pa. Baka maglaho ka.